Tara, samahan ninyo ako at ako ay maglilinis ng bahay ngayon dahil ang sipag ko ay nahanap ko na. So ayun na nga, dahil malapit-lapit na yung Pasko, kailangan ko nang maglinis ng bahay. General cleaning ba? Alam ko hindi naman ako lang ang gumagawa nito. Kahit anumang okasyon, bago dumating yung okasyon natin, tayo talaga ay naglilinis ng ating mga bahay para kung tayo ay merong bisita, hindi nakakahiya sa ating mga bisita kung ano ang dadatnan nila sa itsura ng ating bahay. Alam nyo na, ilang araw na lang or ilang linggo na lang at magpapasko na, kaya talagang kailangan na natin maglinis. So ayan, inumpisahan ko nga dito sa aking kusina para ito ay aking malinis at matanggal ko ang lahat ng mga kalat, mga alikabok at saka mga agiw, yan. Actually, hindi ako nakakapaglinis kapag ang dara nyo ay sobrang busy at laging umaalis. Kung siguro sa isang linggo, ire-rate ko yung aking pag-alis, siguro nasa mga 7% lagi akong maalis. Lalo na kapag yung daddy love ko, niyaya niya ako, "O ganyan, punta tayo sa ganyan, meron tayong asikasuhin, samahan mo ako para may kasama ako." So, syempre, yung dara nyo, hindi naman makakahindi yan. Lagi na lang ng oo ng oo. Syempre, kapag humindi tayo, hindi mapaldak tamo, char. At syempre, alam niyo na kapag yung paglilinis natin, trabahong bahay, ay nakakapagod talaga yan. Pero natural lang dahil tayo ang nanay, tayo ang gagawa niyan. Para naman maging maaliwalas at malinis yung kapaligiran ng ating mga anak at ang ating bahay. At syempre, para maging malayo sa sakit ang bawat miyembro ng ating pamilya. So ayun na nga, malapit-lapit na nga akong matapos sa aking ginagawa. At syempre, natural, ang daray nyo, mahilig mag-flex. Ipe-flex ko yung nagawa ko at natrabaho ko ngayong araw dito sa aming bahay. So ayun na nga ang finished product ng ating paglilinis. Alam ko hindi ganun kalinis, pero malinis naman na. 'Di ba ang sarap sa pakiramdam kapag nakita mong malinis yung bahay, walang kalat, nakaayos yung bahay. Ang sarap sa feeling at ang sarap tingnan. Yung feeling na parang nabunutan ng tinik, ganon. Ang pakiramdam kapag nakita mong malinis yung bahay. So ayan na nga, hindi na siya nakakahiya kahit marami pang bisita ang pumunta dito sa ating bahay. Hindi na nakakahiya kung makita man nila ang loob ng ating bahay. So ayan, kaya sana wala na silang masabi dahil tayo ay naglinis ng bonggang, bonggang, bongga dahil nga sa nalalapit na Pasko at bagong taon. Kailangan mawala lahat ng mga dumi, mga alikabok yan, mga lahat ng hindi. At syempre, hindi pwedeng mawala ang i-flex natin yan kapag walang ilaw. So ayan, 'di ba? Napakaganda. Nag-iba yung ayos ng ating sala dahil nilipat ko yung pwesto ng ating Christmas tree. Ang napasaya nating Christmas tree, kahit nasa simpleng paghahanda lang ay maging masaya tayo. So ayan, natapos na ako maglinis at thank you sa panonood. Merry Christmas! Babush!